Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay December seven, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter three, verse one to twelve. Noong panahong iyon, si Juan Bautista ay dumating sa ilang ng Judea at nagsimulang mangaral. Sinabi niya, "Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan, sapagkat nalalapit na ang paghahari ng Diyos." Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin nito, "Ito ang sabi ng isang sumisigaw sa ilang, ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon, tuwirin ninyo ang kanyang mga landas." Hinabing balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan, at balat ang kanyang pamigkis. Ang kanya namang pagkai balang at pulutpukyutan. At pumunta sa kanya ang mga taga-Jerusalem, taga-Judea, at mga naninirahan sa magkabilang panig ng Jordan. Ipinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y bininyagan ni Juan sa Ilog Jordan. <clears throat> Ngunit nang makita niyang marami sa mga Pariseo at mga Saduceo ang lumalapit upang pabinyag, sinabi niya sa kanila, "Kayong lahi ng mga ulupong, sino ang nagbabala sa inyo upang tumakas sa parusang darating? Ipakilala ninyo sa pamamagitan ng inyong pamumuhay ang inyong pagsisisi, at huwag kay ninyong ipangahas na kayo'y anak ni Abraham. Sinasabi ko sa inyo, ang Diyos ay makalilikha ng mga tunay na anak ni Abraham mula sa mga batong ito. Ngayon pa'y nakaamba na ang palok-, palakol sa ugat ng punong kahoy. Ang bawat punong kahoy na hindi mabuti, ang bunga ay puputulin at ihahagis sa apoy. Binibigyan, binibinyagan ko kayo sa tubig bilang tanda at pagsisisi ninyo at pagtalikod sa inyong mga kasalanan. Ngunit ang dumarating na kasunod ko ang magbibinyag sa inyo sa Espiritu Santo at sa apoy. Isang makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat-dapat kahit tagadala ng kanyang panyapak. Hawak niya ang kanyang kalaykay upang alisin ang dayami. Titipunin niya sa kamalig ang trigo, ngunit ang ipa'y susunugin sa apoy na di namamatay kailanman. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Yung gospel po natin ngayon ay isang malakas na panawagan para sa totoong pagbabalik loob. Hindi yung pakitang tao lamang, hindi pa cute, hindi peke, at hindi panglabas na religiosity. Habang tayo ay naghahanda sa Kapaskuhan, si Juan Bautista ay nagpapaalala sa atin ng pagbabago. Sa setup ng gospel natin, hindi siya nangaral sa templo, kundi sa ilang. Isang lugar na tigang, tahimik at walang distraction. Ibig sabihin, ang tunay na conversion ay nagsisimula sa loob, sa katahimikan na pagharap sa katotohanan ng sarili. Ang central message niya sa buong gospel, magbalik loob sapagkat malapit na ang kaharian ng Diyos. Yung pagbabalik loob ay hindi lang basta ito, sorry. Minumungkahi sa atin ni Juan yung tinatawag na metanoia. Yung bang pagbabalik loob na mula sa puso, pagbabago ng isip, pagbabago ng direksyon, at pagbabago ng pamumuhay. Pinapakita rin ng gospel na ang conversion ay hindi tungkol sa external image. Tinawag ni Juan ang mga Pariseo bilang mga ulupong dahil umaasa sila na yung religion nila, yung tradisyon nila at yung titulo nila ang kanilang mapanghahawakan. Kaya sinabi niya, magbunga kayo ng gawang na ayon sa pagsisisi. Meaning, ang tunay na pagsisisi ay may pruweba, may bunga, may pagbabago. At sa huli, itinuro ni Juan na ang darating na Mesiyas na magbabautismo mismo ay hindi lamang sa tubig kundi sa espiritu at apoy. Apoy dahil naglilinis, nagpapalaya at nagpapainit ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng apoy, kagaya ng ginto na dinadalisay, nag-aalis ito ng mga particles na hindi karapat-dapat. Paano natin maire-relate to sa ating buhay? Tingnan natin. Minsan, parang tayo yung Pariseo. Mukhang okay, mukhang mabait, mukhang active sa ministry. Pero deep inside, punong-puno ng pride, punong-puno ng insecurity, punong-puno ng galit, ng tampo, o kaya ng mga secret sin na matagal nang hindi inaayos. Tayo rin minsan ay yung puno na maraming dahon pero walang bunga. We have the knowledge pero walang transformation.
Maraming alam pero kulang sa kababaang loob. At itong part ang pinaka-relatable. Yung pagbabalik loob natin ay hindi instant, hindi madali. Pero posible kapag hinayaan natin na ang Espiritu Santo ang siyang luminis sa atin. Kaya kung may area sa buhay natin na parang yung dapat nating ayusin, may parte sa puso natin na parang, nako, napakadaming pride, o merong lubak ng sugat, ito ang panawagan ni Juan. Ayusin natin, ihanda natin, tuwirin natin, sapagkat darating ang Panginoon. Let us pray. Panginoon, narito yung puso kong magulo, pagod, maraming kailangan, maraming dapat ayusin. Minsan hindi ko alam kung saan magsisimula. Bigyan mo ako ng biyaya ng totoong pagbabago, yung metanoia. Pagbabagong nagsisimula sa loob, hindi lang sa labas. Pagbabago ng buong buhay, pagbabago ng buong pagkatao. Linisin mo ang landas ng buhay ko. Tulungan mo akong tuwirin yung mga baluktot. Palambutin yung matigas na puso. At pag-alabin mo ang malamig kong pananampalataya ng iyong Espiritu Santo. Halina, pumasok ka sa aking puso at baguhin mo ako. Amen. Huwag po natin kakalimutang dumalo sa ating mga church activities for today, sa misa, no? Sa inyo pong Sunday worship. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nagpapaalala. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabubuting gawa. God bless us all.